Hello guys, what's up? Good morning. Happy Monday nga pala. Jogging tah baiii. Warm up exercise to guys.
Kalbo man. Kalbo. Kalbo pala imaw ya pa. Kita mo ang classmate ni kuya nga kalbo. Nga kalbo pero kaya may buhok man lang nga ulo.
Oh.
Ay, lisod man ang obra na tigris kailangan na gali maging ano ang sa andang balay kit ang kabalay sanda. Ano to na hinay pa ito? Pwede ang kahulag lagi martilyo baklas.
Oh. Hello guys, what's up? Good morning. Ito pala ang tamang ehersisyo, guys. Kailangan talaga jogging tabay. So, kaya kailangan talaga guys sa kalusugan natin. Yung mga Mga tropa dyan, kung gusto nyo mag-jogging, subukan nyo na. Kasi dito nyo makikita kung ano ang tinatawag na kalusugan guys. So try nyo na guys. So yun lang guys. Alright, come on. Jogging tabay. Hello guys, what's up? Good morning. Ito pala ang tamang ehersisyo guys. Kailangan talaga jogging tabay. So kaya kailangan talaga guys sa kalusugan natin. Yung mga tropa dyan, kung gusto nyo mag-jogging, subukan nyo na. Kasi dito nyo makikita kung ano ang tinatawag na kalusugan guys. So try nyo na guys. So yun lang guys. Alright, come on. Jogging tabay. Hello guys, what's up? Jogging tabay. Shout out nga pala dyan sa mga relatives ko pala. Tagal na akong hindi nakapagbati sa inyo guys. So Shout out nga pala sa mga relatives ko dyan, Baligwat families, Dagiwas family, Estrada family, Pastro family, at saka yung Lacerna family dyan sa Banto Drives. At saka yung mga ano pala, shout out nga pala dyan sa part of Middle East, yung mga Mitch lover ko dyan. What's up, guys? So, <clears throat> saka yung brad ko pala sa Cebu, Banong Grills. What's up, Brad? <laughs> Dito pala ako ngayon sa ano, sa along the beach. So ito pala siya ngayon. Medyo tago-tago lang ang jogging dito, guys. So kasi bawal pa talaga eh. Kasi yung iba kasi talagang <clears throat> hindi talaga mapigilan. So kasi maganda kasi mag-jogging dito, guys, kasi presko, walang ganong tao, walang sasakyan. Kasi pag doon ako mag-jogging sa may highway, ano doon, medyo maalikabok na kasi may mga nagbibiyahe na kasi ngayon eh. So kaya mas maganda rito mag-jogging. So yun lang, guys. So kasi pinakita ko lang kasi yung kagandahan ng Boracay dito, guys. So ayan, ganito siya pag summer, buwan ng mga May. Yan, pagdating ng mga June, middle of June siguro, ano na siya, yung maalon na dito, tapos lipat naman sa kabila yung ano. So para makikita nyo lang kung gaano kaganda yung Boracay, guys. So <clears throat> kasi kaya dito ako gusto-gusto mag-jogging kasi maganda dito, tapos maganda yung sunrise. Talagang tamang-tama talaga sa iyo ang ano, ang lahat ng mga vitamin sa katawan at saka yung mga maganda sa kalusugan. So yun lang, guys. So <clears throat> huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko, guys. Mitch Lover nga pala. Paki-like na lang din kung mapanood niyo yung mga videos ko. So yun lang, guys. Pauwi na kasi ako eh. Kaya tapos na kasi ako nag-jogging. So what's up? Alright, come on. Jogging tah baiii.